Tila takot ang Thailand Basketball Federation sa Pilipinas dahil pinapahirapan nila makakuha ng mga player na lalaro ang ating national team dahil sa FIBA rules ng Thailand na sinabi mismo sa media na tila may pang-aabuso na pinapatupad sa malapit ng sea Games. Marami nang na-reject sa lineup ng ating national team. Number one na nga si Justin Brownlee at Ange Kouame. At questionable pa ang iba sa lineup ng Gilas. Kung magkakataon, ayon sa report ng The Standard ng Thailand, sinabi ni Chanatep Jakrawan na oras na daw na dapat makuha nila ang gintong medalya sa defending champion na Gilas Pilipinas sa sea Games. Kailangan daw na tumaas ang level ng Thai basketball team para masurpass nila ang Pilipinas sa basketball. At ito daw yung taon na yon. Ayon sa report, wala talagang naturalized player ang allowed na dapat maglaro sa kahit anong bansa. Kailangan daw fully raised sa bansang kanyang paglalaruan at isang local player talaga. Kinukundena ng Thailand Basketball Federation ang ginawa ng Cambodia noon na merong only naturalized player. Ayon pa sa report, sa batas na ipinapatupad ngayon ng Thai Federation sa basketball ng Southeast Asian Games, sinisigurado daw ng Thailand na kaya nilang talunin at sabayan ng Pilipinas na palagi daw nananalo ng gintong medalya sa basketball tuwing may Southeast Asian Games. Ayon pa sa report, kaya naman daw malakas ang Pilipinas sa basketball ay dahil daw national sports daw ang basketball sa Pilipinas at maraming mixed player, meaning marami daw half-breed local player. Sinisigurado naman ni Chanap Jakrawan na sila daw ngayon ang makakakuha ng gold medal sa Southeast Asian Games ngayong two thousand twenty-five. Wala na talagang Justin Brownlee na maglalaro sa ating Gilas Pilipinas para sa Southeast Asian Games at ayaw nga talaga ng Thailand kay J B as per report sa Thailand dahil ibang klase daw talaga ang kalidad ni J B na nakita ng Thai Federation sa Southeast Asian Games noong nakaraan at sa Asian Games. As per report ng ilang Thai media, confident, medyo may takot at may angas ang Thai Federation at ilang player dahil gustong gusto nila makuha ang gold medal ngayong taon sa kamay ng Pilipinas sa basketball. As per report, meron din kasing reward money ang Thai basketball team kung tatalunin nila ang Pilipinas sa championship game. Samantala, as of now, wala pang final lineup ang ating Gilas Pilipinas para sa Southeast Asian Games ngayong twenty twenty-five. At as per report sa Wednesday pa, ipa-finalize ni Coach Norman Black ang lineup ng Gilas. Pero sa mga pinakabagong report ay kumpirmado na sa listahan sina Panopio, Cedric Manzano, Jamie Malonzo, Robert Bolick, Abu Tratter, Von Pessumal, Matthew Wright, V J Pre at Thirdy Ravena. Kasama pero not confirmed yet sina Matt Rosser, Ray Parks Junior at Geo Chiu.